Kumusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Renato Bagani. At ngayon ay tatalakayin natin ang mahalagang paksa ang paggamit ng hilaw na papaya para mapabuti ang kalagayan ng mga may kidney disease at makatulong sa problema ng pag-ihi sa gabi. Mga ginigiliw kong kababayan, naisip niyo na ba na ang isang murang prutas na makikita sa halos bawat palengke ay nagtatago ng gintong sikreto na makakatulong sa mga may sakit sa bato na makatulog ng mahimbing, mabawasan ang pag-ihi, at mamuhay ng mas malusog araw-araw? Hindi ito ginseng o mamahaling supplements, kundi ang hilaw na papaya, isang sangkap na tingin ng marami ay pangkaraniwan lamang sa pagluluto. Ngunit ilan lang ang nakakaalam na sa loob ng bawat hiwa ng hilaw na papaya ay matatagpuan ang napakaraming mahahalagang enzyme na may kakayahang bawasan ang pamamaga, magtanggal ng toxins, magpabalik ng kidney function, at natural na mapabuti ang pagtulog. Maraming pasyente na may chronic kidney disease, matapos sundin ang tamang pamamaraan, ay nakaranas ng kapansin-pansing pagbaba sa dami ng beses na umihi sa gabi, nakakatulog ng mas mahimbing, at gumaganda ang kalusugan araw-araw. Kaya paano ba dapat kainin ang hilaw na papaya upang lubos na mapakinabangan ang mga benepisyo nito? At anong recipe ang inirerekomenda ng mga doktor? Tunghayan niyo ang video na ito kasama ako dahil ang sagot ay maaring magpabago sa kalusugan ng inyong pagtanda magpakailanman. Una, alamin natin ang sanhi at epekto ng pag-ihi sa gabi sa mga taong may kidney disease. Mga kababayan, upang maunawaan kung bakit nakakatulong ang hilaw na papaya sa pag-ihi sa gabi, kailangan muna nating malaman ang tunay na dahilan. Ang bato ay isang komplikadong filtering factory na nagsasala ng daan-daang litro ng dugo araw-araw upang alisin ang mga lason, balansehin ang tubig at electrolytes, at gumawa ng hormones na nagre-regulate ang blood pressure, red blood cells, at buto. Kapag malusog ang bato sa gabi, ang antidiuretic hormone ADH ay nagpapataas ang konsentrasyon ng ihi upang makatulog tayo ng mahimbing hanggang umaga. Kapag may sakit sa bato, nabubulabog ang mekanismong ito, dumarami ang ihi sa gabi, kailangan bumangon ng pasyente ng 2 hanggang 4 na beses, nagambala ang pagtulog, nagbabago ang blood pressure, bumababa ang memorya, at mas mabilis na lumalala ang sakit sa bato. Ang isang pag-aral noong 2023 ay nagpakita na ang mga taong madalas umihi sa gabi ay may mas mataas na panganib ng cardiovascular mortality kaysa sa normal.
Bukod dito, ang paihi sa gabi ay nagdudulot din ng dehydration, pagkapagod, at paghina ng mental na kalusugan. Maraming kababayan ang nahihirapan sa paglalakbay, matagal na insomnia, madaling mabahala, madepress, at mas mapanganib pa, ang pag-ihi sa gabi ay parehong senyales at sanhi na nagpapalala sa sakit sa bato. Kaya, upang mapabuti ang kalagayang ito, hindi lamang sapat ang pagbabawas ng inumin o paggamit ng diuretics, kundi kailangan ding suportahan ang pagpapanumbalik ng kidney function sa pangmatagalang paraan. Sumunod, tatalakayin natin ang hilaw na papaya, isang mahalagang gamot ayon sa tradisyon at siyensya. Mga kababayan, ang papaya ay isang pamilyar na prutas sa Pilipinas, ngunit ilan lang ang nakakaalam na ang hilaw na papaya, ibig sabihin, ang bunga na hindi pa hinog, ay isang mahalagang gamot sa traditional medicine at modernong medisina. Ayon sa traditional medicine, ang hilaw na papaya ay may matamis na lasa, malamig na katangian, at nakakaapekto sa spleen at lungs. Mayroon itong detoxification, heat clearing, diuretic, anti-inflammatory, at digestive support properties. Karaniwang niluluto ang hilaw na papaya na may kasamang traditional herbs upang gamutin ang hirap sa pag-ihi, urinary retention, o pag-ihi sa gabi. Pinatunayan din ng modernong siyensya na ang hilaw na papaya ay naglalaman ng enzyme na papain na tumutulong sa pagtunaw ng protina, binabawasan ang pasanin sa digestive system. Bukod pa rito, mayaman ito sa antioxidants, vitamin C, soluble fiber, at potassium, mahahalagang nutrients sa pag-regulate ng blood pressure at pagsuporta sa kidney function. Isang pag-aral noong 2015 ang nagpakita na ang papaya seed extract ay nakakatulong sa pagprotekta sa bato mula sa pinsala na dulot ng pain relievers. Dahil dito, ang hilaw na papaya ay hindi lamang isang karaniwang pagkain kundi isang natural na halamang gamot na nakakatulong sa malusog na bato, nagbabawas ng pag-ihi sa gabi, at nagpapababa ng pamamaga ng urinary tract. Kaya paano ba nakakatulong ang mekanismo ng hilaw na papaya upang mabawasan ang pag-ihi sa gabi? Mga kababayan, upang maunawaan kung bakit nakakatulong ang hilaw na papaya sa pag-ihi sa gabi, Kailangan muna nating malaman na ang urinary system na binubuong bato, ureters, pantog at urethra ay ang huling daan para sa ihi at waste products. Kapag ang mga organong ito ay namaga, nairitate, o hindi matatag ang paggana, ang pasyente ay umihi ng madalas sa gabi, at dito nagpapakitang bisa ang hilaw na papaya. Una, ang enzyme na papain at ang natural anti-inflammatory compounds sa hilaw na papaya ay may kakayahang pakalmahin ang lining ng pantog at urethra, bawasan ang contractions at irritation. Kapag hindi ganong sensitibo ang pantog, nababawasan ang pakiramdam ng pag-ihi, at nababawasan din ang dami ng beses na nagigising sa gabi. Ikalawa, ang hilaw na papaya na mayaman sa natural na potassium ay nakakatulong sa pagbalanse ng electrolytes, pagbaba ng pamamaga, at mas epektibong pag-filter ng dugong bato. Para sa mga taong mahina ang bato, ang sapat na potassium mula sa halaman tulad ng papaya ay nakakatulong sa pag-regulate ng excretory activity, binabawasan ang pagdami ng uric acid, na isang sanhing bato at pinsala sa bato. Dahil dito, protektado ang bato at mas matatag ang proseso ng pagsasala ng dugo. Ikatlo, ang soluble fiber sa hilaw na papaya ay nakakatulong sa pag-alis ng toxins at labis na kolesterol, binabawasan ang pasanin sa atay at bato. Bukod pa rito, ang papaya ay may banayad na diuretic effect, tumutulong sa katawan na magpalabas ng mas maraming ihi sa araw upang hindi maging labis sa gabi, na lubos na binabawasan ang dami ng beses na nagigising. Hindi tulad ng synthetic diuretics, ang mekanismong ito ay ligtas at hindi nakakagambala sa electrolyte balance. Ayon sa traditional medicine, ang hilaw na papaya na matamis at malamig ang katangian ay may diuretic, anti-edema, at heat-clearing properties na nakakatulong sa pag-ihi, pagbabang pamamaga, pagbabawas ng pakiramdam ng init, at pag-alis ng mabula na ihi sa mga taong mahina ang bato. Sa madaling salita, binabawasan ng hilaw na papaya ang pag-ihi sa gabi sa pamamagitan ng tatlong mekanismo: pagpapatahimik ng pantog, pagre-regulate ng dami ng ihi, at pagbabawas ng pamamaga no urinary tract. Ang mga nakatatanda na gumagamit ng nilagang hilaw na papaya na may beans o buto ng manok sa loob ng ilang linggo ay karaniwang nakakatulog ng mas mahimbing, hindi gaanong nagigising, at nakakaramdam ng ginhawa. Kapag mahimbing ang tulog, nakakapahinga ang bato, nagiging mas malusog ang bato, at unti-unting nababawasan ang pag-ihi sa gabi. Ngayon, alamin natin ang tamang pagpili at paghanda ng hilaw na papaya para sa ligtas at epektibong paggamit. Mga kababayan, Upang lubos na mapakinabangan ang hilaw na papaya sa pagbawas ng pag-ihi sa gabi at pagsuporta sa malusog na bato, napakahalaga ang pagpili ng tamang uri ng prutas at tamang paghahanda. Hindi lahat na hilaw na papaya ay mabuti. Kung masyadong bata, maraming katas ang papaya, at kakaunti ang nutrients. Kung masyadong matanda at malapit ng mahinog, mas matamis ang laman, mas mataas ang sugar content, hindi angkop para sa mga pasyenteng may kidney disease at diabetes. Una, pumiling papaya na nasa gitnang edad. Ito ay bunga na nasa tamang gulang, may maitim na berdeng balat, matigas, puti o mapusyaw na berde ang laman, at maliliit at puti pa ang buto. Ito ang yugto kung saan ang prutas ay naglalaman ng pinakamaraming papain enzymes at antioxidants, madaling ihanda, at mataas ang bisa nito sa gamot. Ikalawa, pumili ng malinis na papaya, walang nalalabing kemikal. Bumili sa mga pinakakatiwalaang tindahan o direktang sa mga magsasaka. Tingnan ang tangkay ng prutas. Kung sariwa pa ang katas at walang mansa, ito ay ligtas na prutas. Ikatlo, iwasan ang papaya na maraming puting katas dahil madali itong magdulot ng pangangati at iritasyon sa tiyan. Hayaan ang prutas na nakaimbak ng ilang araw pagkatapos anihin upang mabawasan ang katas. Hugasan ng maigi, balatan, at alisin ang katas. Huwag na huwag gagamitin ang prutas na may kulay dilaw dahil kapag hinog na ang prutas, tumataas ang sugar content, at nababawasan ang maaktibong sangkap na mabuti para sa bato. Ang tamang paraan ng paghahanda ay balatan, hugasan ang katas. Gumamit ng matalim na kutsilyo upang balatan ng maigi. Maaari kang magpahid ng cooking oil upang hindi dumikit ang katas sa iyong mga kamay. Hatiin sa kalahati, alisin ang buto. Ang sariwang buto ay mapait, kaya huwag kainin. Hiwain at ibabad sa malabnaw na tubig asin sa loob ng mga 15-20 minuto upang maalis ang katas at malakas na amoy. Hugasan ng maraming beses at patuyuin. Kapag niluluto, huwag masyadong palambutin upang mapanatili ang papain enzymes at vitamin C. Para sa mga madaling lamigin ang tiyan, magdagdag ng ilang hiwa ng luya. Kung nais mong magpuno ng dugo at magpalamig ng katawan, ang pagluluto nito kasama ng red beans ay ang pinakamainam na pagpipilian. Sa madaling salita, ang pagpiling tama, paghanda ng maayos, at pagluluto ng sapat ay makakulong upang ang hilaw na papaya ay maging ligtas, natural na gamot, na nagbabawas ng pag-ihi sa gabi at nagpoprotekta sa malusog na bato. Sa susunod na bahagi, ating aalamin ang mga putahe at resipe mula sa hilaw na papaya na nakakatulong sa pagbawas ng pag-ihi sa gabi. Ako si Dr. Renato Bagani, ay ipapakilala ang isang karaniwang putahe ngunit napakabuti para sa bato, madaling lutuin at epektibong nakakatulong sa pagbawas ng pag-ihi sa gabi. Una, ang sinigang na hilaw na papaya na may buto ng manok. Ito ay isang pampalami at masustansyang sinigang na nakakatulong sa pagpapalami, pag-ihi, pagbabawas ng pamamaga, at pagpapabuti ng pagtulog para sa mga madalas umihi sa gabi. Mga sangkap, isang piraso ng hilaw na papaya mga 500 gram na sinamahan ng mga 400,500 gram buto ng manok tulad ng buto ng manok na ginagamit sa sinigang, ilang hiwa ng luya, isang sibuyas, kaunting dahon sibuyas, at giniling na paminta. Paraan ng pagluluto: hugasan ng maigi ang buto ng manok, pakuluan sa kumukulong tubig upang maalis ang amoy. Ilagay sa kaldero kasama ang luya at sibuyas, pakuluan sa mahinang apoy sa loob nga 30 minuto. Samantala, balatan ang papaya, alisin ang buto, ibabad sa malabnaw na tubig asin sa loob ng 15 minuto. Pagkatapos, ilagay sa kaldero at pakuluan pa nga 15 minuto. Timplahan ng napakakonting asin, huwag gumamit ng seasoning powder o patis. Sa huli, budburan ng dahon ng sibuyas at paminta kung walang pagbabawal sa anghang. Ang buto ng manok ay nagbibigay ng collagen at calcium, habang ang hilaw na papaya ay tumutulong sa pag-ihi, pagbabawas ng pamamaga, pagpapalamig ng atay, at pagsuporta sa pagsasala ng dugo. Ang pagkain ng 2 hanggang 3 beses bawat linggo ay makakatulong na mabawasan ang pag-ihi sa gabi, mabawasan ang pamamaga, at makatulog ng mas mahimbing. Tandaan na lutuin ng sapat lamang upang mapanatili ang papain enzymes at natural na tamis. Isang simpleng pagkain ngunit mahalagang gamot para sa mga mahina ang bato. Ikalawa, nilagang hilaw na papaya na may red beans. Mga kababayan, ang nilagang hilaw na papaya na may red beans ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga may kidney disease na madalas umihi sa gabi at nakakapagod. Ang kombinasyon ng dalawang karaniwang sangkap na ito ay lumilikhang isang pampalamig, pampuno ng dugo, at diuretic na putahe na nakakatulong sa pagpapabuti ng pagtulog at epektibong nagpapababa ng pamamaga. Mga benepisyo.
Ang hilaw na papaya ay may banayad na diuretic effect, nagpapababa ng pamamaga, at sumusuporta sa pagsasala ng dugo. Ang red beans naman, sa traditional medicine, ay isang gamot na diuretic at pampababa ng pamamaga na nakatulong sa detoxification, pagpunong dugo, at pagpapalamig ng katawan. Ayon sa modernong siyensya, ang red beans ay mayaman sa fiber, protina, iron, at B vitamins na mabuti para sa cardiovascular health, digestive system, at sa mga may anemia. Kapag sinamahan ng hilaw na papaya, ang putahe ay nakakatulong sa pag-alis ng toxins, pagbabawas ng pasanin sa bato, at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Paraan ng pagluluto. Maghanda ng 500 gram hilaw na papaya at 100 gram red beans na ibinabad ng matagal. Balatan ang papaya, alisin ang buto, hiwain, ibabad sa malabnaw na tubig asin. Pakuluan ang red beans sa loob ng mga 30 minuto hanggang lumambot, pagkatapos ay idagdag ang papaya. Lutuin pa nga 15 minuto, timplahan ng kaunting asin. Tamasahin ang putahe na may matamis at masarap na lasa, kainin ng mainit ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Pagkatapos ng ilang linggo, mapapansin ng pasyente na nabawasan ang pag-ihi sa gabi, nagiging mas malusog ang balat at mas mahimbing ang pagtulog. Ngunit tandaan na lutuin ng kaunti lang ang asin at iwasan ang maraming asin at asukal. Ang mga may mahinang digestive system ay dapat kumain ng kaunti. Ikatlo, smoothie nga hilaw na papaya at pulot. Para sa mga abala at walang masyadong oras magluto, maaari mong piliin ang smoothie nga hilaw na papaya at pulot na mabilis, madali, at nakatulong na mabawasan ang pag-ihi sa gabi at mag-detoxify ang katawan. Ito ang paraan upang lubos na mapakinabangan ang nutrients sa hilaw na papaya nang hindi nawawala ang mga sangkap nito kapag niluluto. Mga benepisyo. Ang sariwang hilaw na papaya ay nagpapanatiling papain enzymes, vitamin C, at anti-inflammatory compounds na tumutulong sa pagtunaw, pagpapatahimik ng pantog, at pagbabawas ng pag-ihi sa gabi. Kapag sinamahan ng pulot na mayaman sa antioxidants, antibacterial, at banayad na sedative effect, mas lalong tumataas ang bisa. Ang pulot din ay nagpapahupa sa malakas na amoy, nagbibigay ng natural na tamis, madaling inumin, at nakakatulong sa mas mahimbing na pagtulog. Paraan ng paggawa.
Kumuha ang 200-300 gram hilaw na papaya, balatan, alisin ang buto, ibabad sa tubig asin, pagkatapos ay ilagay sa blender, kasama ang 200 ml ng maligamgam na tubig at 1 hanggang 2 kutsara ng purong pulot. I-blend ng pinong-pino. Maaari kang magdagdag ng dahon ng mint o ilang patak ng lemon para sa mas masarap na amoy. Huwag magdagdag ng asukal upang mapanatili ang detoxifying effect. Paraan ng paggamit. Uminom ng isang maliit na baso bawat araw sa hapon o gabi, mga 2,3 oras bago matulog. Pagkatapos ng ilang linggo, marami ang makakapansin na nabawasan ang pag-ihi sa gabi, nakakatulog ng tuloy-tuloy ng 5,6 na oras, at mas malusog ang pakiramdam. Tandaan na ang may mahinang tiyan ay dapat pakuluan ang papaya ng 1 minuto bago i-blend upang mabawasan ang lamig sa tiyan. Ang mabuntis ay dapat na huwag na huwag itong gamitin. Ang huling bahagi ay ang mga paalala sa paggamit na hilaw na papaya at ang pamumuhay na sumusuporta sa malusog na bato. Mga kababayan, bagaman ang hilaw na papaya ay nagbibigay ng maraming benepisyo sa pagbabawas ng pag-ihi sa gabi at pagsuporta sa kidney function, hindi lahat ay maaring gumamit nito, at ang sobrang pagkain ay hindi nangangahulugang mas mabuti. Upang makamit ang ligtas at epektibong resulta, kailangan nating tandaan: una, gamitin ng sapat lamang, huwag abusuhin. Ang hilaw na papaya ay may malamig na katangian. Kung kakainin ng sobra, lalo na kung hilaw, madali itong magdulot ng kabag, lamig sa tiyan, at pagtatae. Gamitin lamang ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo, bawat pagkakataon ay kaunting dami tulad ng isang mangkok ng sabaw o isang baso ng smoothie. Ikalawa, ang mga may malubhang kidney disease o potassium imbalance ay kailangan maging maingat. Ang hilaw na papaya ay naglalaman ng mataas na potassium. Ang sobrang pagkain ay maaring magdulot ng hyperkalemia na humahantong sa arrhythmia. Ang pasyente sa huling yugtong sakit ay dapat kumonsulta sa doktor bago gamitin. Ikatlo, huwag kumain malapit sa oras ng pagtulog. Dapat itong gamitin mga 2,3 oras bago matulog upang maiwasan ang kabag at hirap sa pagtulog. Ikaapat, ihanda ng maigi upang maalis ang katas. Hugasan, ibabad sa asin, balatan ng maigi upang maiwasan ang pangangati ng lalamunan, pananakit ng bibig, at pananakit ng tiyan. Ikalima, ang mga sumusunod ay dapat iwasan. Una, ang mabuntis, dahil ang papaya ay maaaring magdulot ng uterine contractions na maaaring magdulot ng miscarriage. Pangalawa, ang mga may allergy sa latex na katas, mga batang wala pang 2 taong gulang, at ang mga kasalukuyang nagtatae ay hindi rin dapat gumamit. Bukod dito, upang manatiling malusog ang bato sa pangmatagalang panahon, kailangan itong ipares sa isang siyentipikong pamumuhay. Kumain kaunting asin. Bawasan ang asin, patis, at mga tuyong pagkain. Iwasan ang piniritong pagkain na maraming mantika. Dagdagan ang gulay, prutas, at buong butil. Matulog ng maaga. Magpahinga. Manatiling positibo ang pag-isip. Maaring magbabad ng paa o makinig nakaka-relax na musika upang madaling makatulog. Mag-ehersisyo araw-araw. Maglakad o magyoga ng bahagya sa loob ng 20-30 minuto upang mapabuti ang sirkulasyon at mabawasan ang blood pressure. Uminom ng sapat na tubig. Hatiin ang pag-inom sa buong araw. Iwasan ang pag-inom ng maraming tubig pagkatapos ng 8:00 PM upang mabawasan ang pag-ihi sa gabi. Ang pagiging matiyaga ay ang susi. Ang hilaw na papaya ay hindi gamot, kundi isang natural na pantulong na nakakatulong sa paggaling ng bato. Sa patuloy na paggamit sa loob ng ilang linggo, mararamdaman ninyo ang malinaw na pagbabago. Bumababa ang pag-ihi sa gabi, mahimbing ang tulog, masigla ang pakiramdam, masenyales na bumalik ang malusog na bato. Mga ginigiliw kong kababayan, pagkatapos ng paglalakbay na ito, sigurado akong naunawaan na ninyo kung bakit ang hilaw na papaya ay itinuturing na tagapagligtas ng mga may kidney disease na madalas umihi sa gabi. Ang simpleng prutas na ito ay naglalaman ng maraming mahalagang enzyme at nutrients na nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga, pag-ihi, paglilinis ng bato, at natural na pagpapabuti ng pagtulog. At ako, si Dr. Renato Bagani, ay nagbahagi ng mapartikular na paraan ng pagluluto. Ang masustansiyang sinigang na hilaw na papaya na may buto ng manok, ang pampalamig na nilagang hilaw na papaya at red beans, at ang madaling inumin na smoothie ng hilaw na papaya at pulot. Bawat putahe ay may sariling kalamangan, ngunit lahat ay nakatuon sa layunin na bawasan ang pag-ihi sa gabi, makatulog ng mas mahimbing, at magkaroon ng mas malusog na bato. Gayunpaman, ang hilaw na papaya ay hindi isang milagrong gamot na kayang palitan ang mga gamot, kundi isang natural at ligtas na paraan upang suportahan ang pagbabawas ng pasanin sa bato. Kung patuloy na gagamitin kasama ng isang siyentipikong pamumuhay, pagkain ng kaunting asin, maagang pagtulog, banayad na ehersisyo, at pagpapanatili ng positibong kaisipan, mararamdaman ninyo ang malinaw na positibong epekto, mahimbing na pagtulog, pagiging alisto, at pagpapabuti ng kalusugan araw-araw. At kung sa tingin niyo ay kapaki-pakinabang ito, mangyaring mag-iwan ng komento, ibahagi ang inyong mga saloobin, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ang video na ito upang marami pa ang makaalam ng kahanga-hangang benepisyo ng hilaw na papaya. Nais kong kayong lahat ay makatulog ng mahimbing, magkaroon ng malusog na bato, mamuhay ng masaya at payapa.